Magandang araw po sa lahat ng mga manonood, lalong-lalo na po sa mga S S S members at pensioners. Sa video po na ito, ating pag-uusapan kung ano ang mas sulit o mas maganda na makukuhang retirement benefits pagdating po ng inyong retirement age o sa inyong pagre-retiro. May dalawang klase po tayo na retirement benefit. Una, ang tinatawag po na monthly pension. Pangalawa naman ay ang lump sum. Para ma-avail po ng S S S member, itong retirement pension sa S S S, dapat ikaw ay merong one hundred twenty monthly contributions prior ng semestre ng inyong pagreretiro. Kung na-meet po ninyo ang one hundred twenty monthly contributions, makakakuha po kayo ng monthly pension.
Bukod sa monthly pension, kung kayo ay retiree pensioner na ng S S S, narito ang mga benefits na pwedeng matanggap o ma-avail.
Makakakuha po kayo ng thirteen month. Ito po ay binibigay ng S S S sa tuwing darating ang December. Hindi lang po yan, pwede po kayong makapag-advance ng eighteen months pension ninyo kay S S S kung kayo ay magre-retiro. Ibig sabihin, pag sinabi po nating eighteen months advance pension, yung pension po ninyo sa loob ng eighteen months, pwede po ninyong makuha ng minsanan. Sa pagdating po ng ika nineteen na buwan, magkakaroon po kayo ng regular monthly pension. Pwede po kayo makapag-pension loan sa S S S with a maximum of two hundred thousand pesos po. Kung kayo po ay isang S S S pensioner, meron din po kayong makukuhang death benefit. Kung kayo po ay nawala, di naman po natin pinapanalangin na mawawala kayo. In case lamang po, ang inyong mahal sa buhay, kagaya po ng inyong asawa, pwede po siyang makakuha bilang isang survivor pensioner. Ito po ay fifty percent ng inyong pensyon. At kung meron po kayong mga anak, hindi lalagpas ng twenty-one years old, makakakuha din po sila ng pensyon sa S S S, which is ten percent po ng inyong pensyon. Kung lima po ang anak ninyo na wala pang twenty-one years old, pwede po silang makakuha ng tig ten percent sa inyong pensyon. Lima lamang po ang allowed sa S S S. Meron din po tayong tinatawag na funeral or burial benefit kung kayo po ay nawala na sa mundong ito. So, kagaya nga po ng sinasabi ko, hindi naman na po natin pinapanalangin, pero darating at darating po ang time, mawawala po tayo, gustuhin man natin at hindi. So, yan po ang mga pwede ninyong makuha o benefits kung kayo po ay magre-retiro na merong one hundred twenty monthly contributions. Pangalawa po ay ang lump sum. Ang lump sum po ay nakukuha lamang yan kung ang inyong contribution ay less than ng one hundred twenty monthly contributions. Ang lump sum po ay nakukuha lamang ng isang bigayan, kasama na po ang principal na amount na ibinigay o naihulog po ninyo kay S S S plus yung interest. Pagkatapos po ninyong nakuha ang lump sum, wala na po, as in cut na po si S S S sa inyo. Wala na po kayong makukuhang benepisyo. Kaya po sa lahat ng mga S S S members na hindi po nakumpleto ang hulog, pero kahit po ang inyong edad ay sixty-five or sixty-five years old pataas, pwedeng-pwede pa po ninyong ituloy yan para lang makumpleto ang one hundred twenty monthly contributions ninyo sa S S S at magkaroon po kayo ng pension bilang isang voluntary member. Yan lamang po ang ating information para sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all.